Hello, uh, magandang uh, tanghali po sa inyo mga subscribers ko. At uh, magso-share ulit ako sa inyo ng konting kaalaman ko. Sagot tayo ng katanungan dito sa ating tanungan segment. Yan. Bilang aircon technician po, uh, ito po yung may share ko sa inyo ngayon. Ito yung tanong niya, shoutout sa iyo. Yan. Good P M Lodi, bakit ang window type aircon namin po ang ingay? Sharp po ang brand, one H P po. four months pa lang po ito. What will I do po? Okay, ah... Uh, wala siyang nasabi dito kung non-inverter ba o inverter yung aircon niya. At uh, hindi niya rin nabanggit kung una pa lang ba maingay na. Kung pagkabili ba, maingay na ba kagad. At saka kung paano ba yung ingay niya. Kung ugong ba o, o yung parang yan. So medyo pagka kasi kami mga technician narinig namin yun, may idea na kagad kami kung saan nanggagaling o posibleng manggaling yung mga ingay na ganon. Okay, so siguro ipakita ko ng konti dito sa aircon ko kung paano yung mga posible nyong pwedeng gawin pagka may narinig kayong ingay. Pwedeng nyong i-check po itong mga ipapakita ko sa inyo. So window type po yung aircon niya, one H P, four months pa lang, nag-iingay. So ito po yung mga pwede nyong i-check. And ito po yung aircon ko. Yan, Koppel window type inverter. So, pakita ko sa inyo kung ano yung mga pwedeng umingay dito. Halimbawa, siguro four, four months na siya, naglilinis siguro siya ng filter niya, no? So, ito yung mga posibleng umingay. Dahil may vibration yung compressor natin at fan motor. So, itong mga to, yung clip. Ayan. So, yan, pwede mag-ingay yan. Ayan. So, pagka nagva-vibrate yan, eh, gaganon yan, maingay. So, check nyo yung mga clip kung nai-lock nyo ba ng maayos. Ayan. Check nyo lahat kung nakalapat. So, yan yung mga posibleng umingay. Ngayon, pag tinanggal nyo rin, halimbawa sa aircon ko, pwede ko matanggal yan. Ayan, oh. Ayan. So, siguraduhin nyo na tama yung mga pagkakabit nyo. Ayan. Siguraduhin nyo tama. So, pangalawa, syempre, yung filter na inalis nyo, check nyo baka naka, hindi gaano nakalapat, ayan, baka hindi gaano nakashoot. So, check nyo lahat ng, uh, ayan, oh, tulad to, may guide naman siya, pati sa ilalim. So, dapat yan lahat nakahook para at least less yung vibration niya. Tapos, check nyo rin to, yung mga gilid-gilid ng uh, face cover nyo. At tingnan nyo kung galaw-galawin nyo kung saan nanggagaling yung ingay. Mas maganda siyang i-testing kung umaandar yung aircon nyo para may vibration. So, halimbawa, nagva-vibrate, umiingay, hawak-hawakan nyo yung mga part. Ayan, hawak-hawakan nyo. So, halimbawa, ito.
Ayan, so halimbawa ito, no, binalik ko. Ayan. Binalik ko yung cover ng face, yung face cover ng aking uh, aircon. Ayan. So, halimbawa, maandar, no, hawak-hawakan nyo kung saan part yung umiingay, kung eh, tapos pagka hinawakan nyo rito, mawala. Ayan. Tsaka usually, yung mga ingay din, halimbawa sa mga jalousie na bintana o sa mga ibang bintana pa, minsan umiingay doon, nagva-vibrate, lalo na yung mga kahoy yung pinagkakabitan ng aircon. Ayan. So sa likod naman, pwede nyo ring i-check yung mga drain niya, kung may mga nakakabit na drain hose o yung pinaka-bracket niya, check nyo. So hawak-hawakan nyo rin, itulak-tulak nyo pababa yung aircon nyo kung may mawalang vibration. Ayan, sa akin, wala naman ako nakakabit dahil direkta na kagad dito. Ayan, sa malaking uh, timba, pinandidilig ko ng halaman to dahil mas magandang pandilig to, walang chlorine. So galing lang sa hangin natin yan. Yan yung ginagamit namin pandilig ng halaman. So yan sa likod, minsan naglalagay kayo dito ng mga drain, ano? Yung uh, may meron siyang pinaka drain hose dito, tapos may nakakabit dyan. Check nyo, baka nagva-vibrate lang din yun. So maririnig nyo rin yun sa loob ng kwarto kasi. Ayan. So i-check nyo maigi kung saan yung mga nagva-vibrate. Tapos halimbawa, maandar, no? Uh, may mga bracket kayo. Ito kasi sa akin, pinako ko doon eh. Yan. So hindi to malalaglag at nasa semento rin naman, nakapako yan, maraming pako. So i-check nyo, galaw-galawin nyo habang umaandar siya kung may mawalang ugong. Yan. Yun, isa pa minsan yung air swing. Yan, nagva-vibrate, nagva-vibrate din yan. Subukan nyo lang hawakan. Kung mawala, i-stop nyo muna, tapos subukan nyo hawakan. Yan, minsan nagva-vibrate, maingay. Check nyo yung mga ganito, baka merong putol. Yan, yan yung mga pwedeng mag-vibrate na umiingay. Yan, okay. Kung uh, ugong naman, kung ugong yung ingay niya, uh, ganon. Dati, medyo maingay lang yung ugong. Tapos sabi nila, pagka medyo tumatagal, mga three four months, mas lumalakas na yung ugong. Mm, mas malakas yung ugong na ganon. So, usually po yun nangyayari pagka madumi na yung aircon. So, mas nagtatrabaho kasi yung compressor natin, mas nahihirapan yung compressor, mas lumalakas din yung ugong. So, napapansin din nila, pagkatapos ipalinis, yun, humihina na ulit yung ugong niya. Kasi nga, dahil sobrang dumi na ng condenser coil natin at evaporator coil, nahihirapan na yung ating uh, compressor sa pagtatrabaho niya. At syempre, tumataas din yung amperahe niyan, mas malakas din sa kuryente. Na-check na po natin lahat ng mga tinuro ko, ng mga sinabi ko, at, at wala pa rin po talaga doon sa mga nabanggit ko, ay pwede na po siguro nating ipa, itanong doon sa ating pinagbilhan na sabihin niyo po kung ano yung naririnig niyong ingay para nang sa gayon po ay mapa-cover natin sa warranty kung sakali. So yun, uh, napakaikling sagot lang para dito sa ating isang subscriber. Sana makatulong po. At uh, Sana po paki-like nyo kung nagustuhan nyo yung mga pagtulong ko kahit papano at paki-share nyo po sa iba pa para at least makatulong sa mga kakilala nyo may aircon din. At uh, paki- paki-click nyo po yung notification bell sa all para lagi po kayong updated sa mga bago nating videos. At uh, yun, maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.